Hello, ako po ay magagawa ngayon ng Oreo ice candy dahil wala na nga akong ice candy dito. Bale, ito ay naglagay lang ako dito ng 1 can na evap milk, tapos 1 can din na condensed milk, tapos yung tubig niya ay naglagay ako dito ng 6 cups. At naglagay na rin ako ng isang cup na asukal. At ayan, sinalang ko na dito sa apoy, tapos paiinitin ko lang yan ng konti. And kapag ka mainit na yan, maglalagay naman ako dito ng cornstarch. Ito yung cornstarch. 1 cup na cornstarch at 1 cup din na tubig. Ayan, tinunaw ko na yan dyan para kapag ka nilagay doon sa ating gatas, eh, madali na. Hindi na siya magbubuo-buo. Medyo mainit na siya, kaya ilalagay ko na itong ating minix na cornstarch. At ang paglagay ay dahan-dahan. At habang inilalagay, isabay na rin ang paghalo para hindi siya mamuo kaagad o yung lumapot kaagad. Ayan, ganyan lang ang aking paglagay. Continue mixing lang siya hanggang sa medyo uminit. Huwag naman siya yung kumukulo na talaga na kumukulo. Dapat ano ay yung mainit lamang. Ito na yung ating, ayan, yung ating magiging ice candy. Kung nakikita nyo, glossy na yung kulay niya. Pagkatapos ay medyo malapot na. At ayan, kung nakikita nyo, umuusok-usok na siya. Ayan, okay na yan. Kahit hindi na siya kulong-kulo. Ayan, basta ganyan, okay na. So, i-off ko naman yung apoy and palalamigin. Ito na po yung ating niluto kanina. At ayan, kung nakikita nyo, di ba, ang lapot. Ayan, yun ang nagpapayabo sa ating ice candy. At dahil malamig na, ilalagyan ko ngayon ng Oreo. Ayan, yung dinurog-durog na Oreo. Kalahating cup ang aking inilagay. Tapos, hahaluin ko lang siya dito. Eto na po lahat yung nagawa ko. O, di ba, katapos na ako. Di ko na napakita sa inyo kung paano. Siguro naman alam niyo naman paglalagay nito sa plastic. So, ayan. Malaki yung plastic ko. Bale, ito ay 2 by 10. Ang ginagamit ko kasi ay 1/3 by 10. Ay, hindi ko napansin. Wala na pala akong plastic. Ubos na. Kaya, ayan. O, dito ko na lang siya inilagay. Medyo punggok siya, pero mataba naman. Kaya, ayan. Bale, ang benta ko ho dito ay 10. Katulad lang din nung dati. Medyo lumamang lang ngayon ng mga dalawang peraso. So, ayan. Bukas available na ang ating ice candy. Lalagay ko na lang muna ngayon sa freezer. Eto naman ho ay kinabukasan na at eto nga at ako ay nagkakape na nga muna dahil nga ngayon ako ay may pa-order na cake at ako ay magde-decorate na ngayon ng cake. Para masabi na tayo nagbe-bake talaga, mag-e-apron muna tayo. <laughs> Charis. At syempre ang gloves hindi natin yan kakalimutan. Kung nakikita nyo minsan na ako ay walang gloves, mas komportable kasi akong gumalaw minsan na walang gloves. Pero wag naman kayo mag-alala at malinis naman lagi ang aking kamay. Bale, ang aking gagawin nga pala ngayon ay mocha cake at yan nga pala ay nabake ko na rin kagabi. Bale ngayon ang ginagawa ko diyan ay hinahati ko lamang naman yan sa dalawa.
Tiyaga pa muna talaga ako sa paggamit ngayon ng kutsilyo dahil wala pa nga ako ng pamputol talaga yung may pantay. Yung akin dati na ginagamit ay nasira na. At dito naman sa board ay naglalagay naman ako dito ng glucose para nga kumapit yung cake at hindi siya dumulas. Lalo pat itong cake ay medyo malayo-layo ng konti ang dadalhan at isasakay pa nga sa bangka. Naglalagay na rin nga pala ako ng filling dito at ang filling na nilalagay ko diyan ay yun na rin ding mocha na Whip It. Bali yung frosting ko nga pala na puti, naglagay lang naman ako doon ng coffee ko na brown at yun ang ginamit ko para maging mocha siya. Pagkalagay ng filling, eto na nga at nilagay ko na yung pangalawa at saka naman ayan, nagka-crumb coat lang naman muna ako dito. Bali, ang sukat nga pala itong cake na ginagawa ko ay 7x3 or minsan umaabot pa ng 7x3 and a half or 7x4 kasi nga minsan mataas yung icing niya sa ibabaw. Kaunting crumb coat lang naman ang aking nilagay diyan at linilisan ko na rin muna yung board at ilalagay ko nga muna yan sa ref ng mga ilang minuto lang naman. Habang nakarest yung aking cake doon sa ref ay eto nga at ako'y nagluluto muna dito ng aming pang-umagahan. Noodles lang naman ang aking niluluto at may kailangang humigop ng sabaw na mainit-init. O, alam niyo na kung bakit kailangan humigop ng sabaw. <laughs> Naglagay na rin nga pala ako diyan ng dalawang itlog at naglagay rin nga pala ako ng sili pang paanghang. At yung mga spices din niya, inilagay ko na, imuntik pang makalimutan. At eto na nga ho, luto na ang aming breakfast na noodles na may itlog. Pagkatapos namin kumain, eto nga at continue na nga ako ng paggagawa ng cake ko dito. At eto naman nga at naglalagay na ako dito ng second coating. At eto naman nga ako sa pagpapakinis na ito, taabutin na naman ako ng ilang oras dito sa pagpapakinis na ito. At eto na nga, after 2 oras, charot lang. Siguro mga nasa 30 minutes ko lang naman to ginawa. Talagang tinutukan ko ng pagpapakinis at ayan, okay na. At dahil hindi nga kami nakakapagpa-print kahapon, eto nga at ngayon ng umaga rin ako nakapagpa-print. O diba, talagang on the spot ang ating pagpapaprint. Tapos medyo may kalayuan pa yung aking pinagpapaprintan dahil wala nga dito sa medyo malapit sa amin at salamat na rin nga at laging may nasasakay na service. Pagdating ko nga dito sa bahay, ay ayan, inayos ko na kaagad yung aking pinaprint at ayan nga at inilalagay ko na dyan sa gitna. Binalutan ko rin nga pala yan ng plastic kasi nga meron din print siya doon sa may ilalim, ay baka bumakat doon sa pinaka-icing. Ngayon naman ay naglalagay naman ako ng rosette dito. Ayan na rin ang pinalagay ko, yung mocha din na flavor. Tapos etong lahat ng ibabaw na ito ay nilagyan ko na rin yan ng rosette. O kaya sulit na sulit ho ang inyong ibinabayad sa cake na ino-order nyo sa akin dahil ang hindi naman ho ako nagpapatong ng malaki at mga taga dito rin laang naman. Ay, hindi rin naman ho iba. At eto na nga po, natapos na. O diba, ang dami nga naka-rosette dyan sa ibabaw. At dyan naman ho sa baba, ayan, naglagay din ako diyan. Nagpipe na rin ako dyan sa may borderline para mas lalong magandang tingnan ang ating cake. Nilagyan ko na rin nga pala yan ng silver na drajas para ayan, medyo may kinang-kinang naman. At ayan, tapos na. At maraming salamat po sa umorder nitong cake at salamat din sa napakagandang feedback nung nanay nitong my birthday dahil masarap daw ang ating cake. Pagkatapos ko nga palang gumawa ng cake, eto naman nga at nagluto nga ako ng sinigang dito. Ayan, sinigang na pata ho ang aming ulam at talaga namang ang sarap naman nga ng humigop ng sabaw. Yun lang, salamat sa panunood. Hanggang sa muli.